Nangan sila, namasol sila otro. Man man mi nag-out na mi sa mga trabaho karon, namasol sila tulay. Naglinya kay ilang isud-an daw panihapon. Wala sila isudan budget kay wala may mga Uber. Kaya yung kuha.
Ha?
Lah, kanan na eh. Kuha, dagko lagi ni karon no.
Dagko lagi karon.
Hmm? Dagko mo sa kadangaw jud.
Dagko ni ron.
Dagko ni ron. Dagko. Lo, risko kayo. Risko kayo.
Wala. Ilan lagi?
Ka.
Sige na, kailangan truck, iabot na. Ha? Ubot na mo, kailangan truck, iabot.
<laughs> Mas apa ka tumabot eh.
<laughs> Ang isa nang nananiko pa sa Oy.
Nakakuha, nakawan.
Kaya lang yung ayan.
Kuha lang yun siya, wala la.
1-0.
Lolo.
Timingan na ganyan.
Hala, kakuha lang yun.
Abot ko siya lati ko. Yan, 1-0 na ko yan.
Ah, 1-0. Nakabuhi, lagi dakpa din man. Dukduk kag bato. Parang mamatay ba? Andito ibutang oh, taklubi daw.